Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingapteam, at sa lahat ng nagmamahal at suporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang bagong love team. Wow, ito na, this is it, ang bagong taon at may bagong couple na unang mag-date. Hindi pa tayo natunawan sa nakaraang Christmas party ng Kalingap na inorganisa ni Kuya Rab, na kung saan ay nagkaroon sila na Apple game, or pasahan ng Apple. Kita naman nating lahat kung paano dinokat ni Kuya Jomar ang apple sa liig ni Carla. Di ba tuwang-tuwa tayong lahat at kinilig sa moment na yon, di ba ang saya-saya, parang bumalik ako sa aking pagka-teenager love life. Mismo sa bibig ng galing ne Kuya Jomar, na unang date nila ne Carla. Bago pa yan nangyari ang date na yan ay nagpapasalamat muna si Carla sa kanyang mga sponsors at mga fans na walang sawang sumusuporta sa kanya at sa love team na Jomcar, habang nagkukwentuhan sila ne Kuya Rab. Habang nagpapalitan ng regalo si Kuya Jomar at Carla, at habang nagsasalita si Kuya Jomar sa wish niya para kay Carla, ay hindi naman napigilan ni Carla na mag-emote ito. Siguro na feel ni Carla ang sensor edad, at seryoso si Kuya Jomar sa kanya. Yun na nga, nagpalitan sila ng message sa isa't isa. Ang pinakakilig na sinabi ni Carla kay Kuya Jomar ay, "Maligaya ako na nagkakilala tayo, binago mo yung buhay ko." Ay wow, sana all diva.
So, ikaw mga idol, anong masasabi ninyo sa sinabi ni Carla kay Kuya Jomar? Totohanan na ba talaga ang lahat? Huwag kalimutan na mag-comment, mga idol, andito lang kami bilang taga-suporta ng Jomcar at hindi mag-asawa sa inyong dalawa. At dito na po nagtatapos ang ating reaction video of the day. Maraming salamat sa panonood, at hanggang sa muli.